So hindi niyo po ni-request ito? Sinasabi niyo po na ang naglagay ng pondong ito ay ang DPWH?
Yes po. Pwede ko po sabihin yan categorically na hindi po natin yan nilabi. Although, we have to admit, tayo nahingi ng mga flood control project kasi nga tayo ay flood prone. Pero yung po mga nakalista na sa NEP, yung po initiative ng DPWH.
May nakalagay po
Yung po mga aproba ng 2023, oo, 24, yung po ay inilista na ng DPWH sa ating National Expenditure Program.
Congressman, claim nyo nasa NEP. Okay? Opo. Particular po, ano ang nasa NEP? Kasi ang sinasabi ni Senator Lacson at ng kanyang research, meron ngang nasa NEP, pero ang dami pong insertion. Iisa lang actually ang nasa NEP. Kapag pinag-uusapan natin ay yung 1.9 billion na 8 flood control projects.
Okay po. Marami rin po nakalagay sa NEP. Pero yung po sinasabi ni Senator Lacson sa insertion, yan po sa pagkakaalam ko nangyayari after BICAM. Doon po nagkakaroon ng additional man yan or insertion. Hindi po tayo member ng BICAM, hindi po tayo naging member ng BICAM. Kaya hindi ko po alam yan kung sino nag-insert.
Okay, opo. Sige,
Yan po isang bagay na talagang sabihin natin talagang opaque, ano, hindi natin alam kung paano nagkaroon dyan ng insertion.
Okay. Opo, sige.
Pero yung BICAM po yan.
Okay. Okay, sige. So kaninyo, inaamin nyo po na yung sinasabi nyo nasa NEP yan, hindi lahat, no? Ang nasa NEP. Okay? Meron pong isa na nasa NEP. Kayo kaninyo ay nagulat din dahil sa BICAM nagkaroon ng malaking insertion para sa inyong distrito.
Yes po, at nakita lang natin yan sa GAA na, hindi na sa NEP, hindi na sa General Appropriations Bill, kundi sa GAA na.
Opo. Opo, sige. Okay. Sige po. Okay.
And of course, dahil nga po tayo flood prone province.
Sige, okay. Sino po yung palagay ko anghel yun sa mga taga Mindoro kasi hindi kayo humihingi, nagkaroon ng insertion na malaki sa inyong distrito. Sino kaya yun? Hindi niyo ba inalam? Kasi napakalaking tulong yan. Mantakin ho ninyo, wala kayong ginagawa, nagkaroon ng napakalaking insertion para sa inyong distrito.
Yes nga po. Unang-una, wini-welcome namin ngayon kasi nga kami flood prone at sa matagal na panahon, walang flood control project sa amin. So, most likely, maaaring ang ahensya rin na involved ang naglagay dyan, ang DPWH.
Ha?
Maaaring yan ay kanilang representasyon kasi po, sa pagkakaalam ko, ang mga ahensya ay nahingi ng dagdag. Yan po ang pagkakaalam ko, nahingi ng dagdag.
Oh, sandali lang ha. Kasi po ang ahensya, kung pag-uusapan, ano bang budget po pinag-uusapan natin dito? Hindi itong 2025, di ba? Kasi ang binabanggit dito, itong 2024 hanggang itong nga pong 2022. So, last year po na budget, nanghingi ang ahensya in your behalf? Ganun po sila sa dinami-dami po.
Maaari po yun.
Ha? Okay.
Mari po kasi nga po, ang DPWH, sila nagpopondo niya ng mga proyekto,
Opo, opo. Mm. Mhm. Mm.
sila ang naglalagay niyan sa kanilang budget proposal, maaaring sa tingin nila ay kulang pa.
Mm. Mhm.
Kaya naglalagay sila ng additional. Kasi nga po, napakalaki naman talaga ng mga ilog namin sa Mindoro at napakahaba.
Okay. Opo.